Meron ako napanood sa Facebook, isang sikat na brand, grabe. Tumayo balahibo ko guys nung napanood ko yung revelation nila. Nag-upload sila ng video o gumawa sila ng video last April 16 itong taon na to. Itong brand na to guys, kilala siya pagdating sa mga sapatos kasi lahat ng mga problema sa sapatos, nagagawa nila ng solusyon. Nare-restore nila kahit sobrang luma. After ko silang mapanood, nagkaroon ako ng interest sa kanila, na-stalk ko tuloy sila at grabe, sobra pala yung achievement na na-achieve nila. Pero meron silang isang revelation na talagang tumayo yung balahibo ko. Ito, panoorin nyo.
Bakit nga ba nagsara yung business namin or yung shop namin sa Kick Salvation? The reason is because of online gambling. Para sa mga followers namin dyan na nagtatanong at laging nagtataka, bakit nga ba nagsara yung shop namin kahit marami naman nagpapagawa, kahit dumadagsa naman yung inquiries, kahit yung mga content naman namin nagva-viral? Marami pa rin nagtatanong and confused bakit lumipat kayo sa kung nasaan man kayo ngayon. And to tell you honestly, feeling namin nagsinungaling kami, na lilipat kami ng magandang shop or magandang location. But right now, nasa isang location kami kung nasan din kami nagsimula nun. So right now, nagsisimula kami again from zero dahil sa nangyari sa amin because of online gambling. And sa nangyari sa amin, I hope wag niyo muna kaming i-judge or wag niyo muna tapusin lang yung video na ito dahil lang sa sinabi ko. Hopefully, panoorin niyo to ng buo para mas maintindihan niyo kung ano talaga yung nangyari sa amin, sa experience namin because of this. And also, kung ikaw din, na-experience mo to or nararanasan mo yung ganitong paglalaro online, hopefully may mapulot ka dito and ma-inspire ka namin dahil sa nangyari din sa amin. And sa totoo lang, ang kwento na to is hindi talaga ako yung magkikwento dahil hindi talaga ako yung naka-experience nito. Part lang ako ng brand na Kick Salvation, pero ang totoong naka-experience nito at totoong nagsimula ng Kick Salvation is itong kapatid ko na si Darren. Sige Darren, kwento mo sa kanila kung ano yung na-experience natin.
Yun guys, narinig yung sinabi ng kapatid niya na wala lahat ng mga pinaghirapan nila simula nung una ng dahil sa sugal na yan. Ayoko sana makialam yan guys sa sugal na to kasi sobrang daming nagpo-promote ng sugal. Pero talagang legit guys, nung napanood ko yun, unang napanood ko, tumayo talaga yung balahibo ko. Kaya sabi ko, gagawa ko siya ng video. Nagpaalam naman ako sa may-ari ng video na to na pwede makakuha ng clip sa kanila at pumayag naman siya para at least na-spread natin yung sinabi nila at the same time, magising yung mga tao kung ano yung nadudulot ng sugal na to. Kaya ito, panoorin niyo yung sinabi ng kapatid niya, which is siya talaga yung pumasok sa mundo ng sugal. Ito, panoorin niyo, sobrang dami kayo matutunan dito.
I'm Darren. I'm Darren Telan, one of the owner of Kick Salvation. Nakilala ko si online gambling since mahilig ako maglaro ng baraha. Like college pa eh, mahilig ako magpusoy. Actually, hindi lang naman pusoy, like basketball and Dota. Yan, dyan ako namulat eh, na magsugal. Nung time na Natuto ko magpusoy. Doon yung ano, yung lagi ako nananalo. Nabuo sa mindset ko na, ay, galing pala nito, lagi akong panalo dito. Although natatalo, pero lamang yung panalo, like that.
Feeling mo magaling ka na sa pagpupusoy. Na parang di ka na matatalo.
Yes, Oo, na-build sa Mindset ko.
or mawala ng pera doon. Okay.
And meron mga like ibang tao sinasabi, swerte ni Darren sa ano, Sugal.
Sa sugal.
So yun, na-build sa akin yun. And yung time na namamayagpag si Kick Salvation, siyempre, maraming pera eh. Maraming ipon.
Income, income.
Income. That time parang ano eh, sabi ko, okay na ako siguro dito. Parang naging complacent din ako. And fear of responsibility din kasi tumataas na yung Kick Salvation eh. Lumalaki na eh. Doon ko nalaman yung online sugal. Hindi na ako nagagambling nun eh. Nagbi-business tayo. Actually, napanood ko siya sa isang streamer.
Streamer sa online.
Yes. Sa online, Sa streamer.
Facebook.
Oo.
Okay.
Sabi ko, marami, marami sila.
Okay.
Sinabi niya, napanood niya daw yung sugal na yon dahil sa streamer nag-promote ng sugal. Hindi niya lang sinabi kung sino yung streamer na yon at kung anong klaseng sugal yon, basta nanggaling sa kanya mismo, pre-promote ng streamer. Ito, panoorin niyo pa.
Pero una, nag-enjoy ka lang, no?
Nag-enjoy lang ako eh. Maliitan lang, ganyan. Maliitang bet lang.
So, hindi talaga siya investment for you. Parang, ano lang, pastime mo lang siya noon.
Pastime lang talaga siya. Parang pag naboboring lang, naboboring.
Pangkape, panggala, pang-vape.
Pangkape, <laughs> Oo, pang extra Pwede rin extra income eh.
Mga ganun lang siya, no?
Nung time na yun kasi nananalo ako, konti lang panalo. And doon na yung time na nanalo ko na malaki. Pero wala, hindi rin ako tumigil nun eh. Pagka tinuloy-tuloy ko pa rin kasi alam ko mananalo pa ako eh.
Kasi nasa isip mo nga, swerte ka sa sugal.
O yun nasa isip ko, swerte ako sa sugal. Hanggang sa nagtuloy-tuloy, yan, nananalo, nanalo. Hanggang yun na, tuloy-tuloy na yung talo. Hanggang gusto kong ba, ano, ibawiin yung ano ko eh, yung nanalo ko eh.
Natatalo mo.
Oo, yung natatalo ko eh. Hanggang umabot na sa point na kakash in ko na yung ano, sarili kong pera. Kumbaga, Tumataya, palaki na ng palaki yung taya ko eh.
Yung mga ipon mo.
O di ba narinig yung sinabi niya? Pastime lang, pangkape-kape lang, katuwaan lang, libangan lang. Hanggang sa manalo siya ng malaki, Brad, online sugal yan eh. Talagang papanalunin ka niyan sa una. Hanggang sa tumodo ka na lang tumodo, hanggang sa mataya mo na lahat ng pera mo, naku, ubos pati pantubos. Kaya kung na-experience mo rin yung mga ganitong senaryo, guys, panoorin nyo. Madami pa kayo matututunan dito. Ito, panoorin nyo pa.
Kasi paano yan eh, parang may daya sila dyan na kailangan dito ka mag-bet. Parang meron nag-uudyok sa'yo na, sa akin na dito ka mag-bet dapat kasi malaki na yung pera mo. Hanggang sa paunti na paunti, wala lahat ng panalo ko and natataya ko na rin yung savings ko, yung naitatabi kong pera. Actually, marami ring mga Pilipino <laughs> talaga dyan nakikita ko nagko-comment na nagmamakaawa na panalunin sila ganyan. Yun yung game na talagang nalulong ako sa Crazy Time at Monopoly, lahat ganyan, mga live games. Sabi ko, grabe yung panalo dito ah. Ang laki. <laughs> Try ko nga rin to.
Oo.
Nung trinay ko, Yung start pa lang, grabe, nanalo ako agad ng ano, malaki. Sobrang laki. Then doon na talaga ano, nag-start yung ano, yung addiction.
Addiction.
Kasi nung time na nanalo ko ng malaki, ayun eh.
Parang feeling mo, swerte ka na talaga.
Oo, swerte na talaga ako <laughs> kasi
Parang naramdaman mo lang na natatalo ka sa ibang game, pero itong game na to, iba yung binigay niya sa yung adrenaline.
oo. Kumbaga magkakaroon ka ng ano eh, ng paniniwala. Ano pa nga, mga pamahiin. Ay, hindi ako nakaligo ngayon, kaya malas ako.
Ah.
<laughs> Parang magkakaroon na ng ano eh, ng something na ganun.
Na-incorporate mo rin siya. Nung nagra-run yung business natin nun, bakit parang ano siya, naging dependent ka na sa sugal kahit kumikita ka naman ng income sa Kick Salvation nun?
Naisip ko na pwede naman palang ano eh, easy money dito eh.
Ah,
Hindi ko na kailangan, oo, ano naman ako sa business, pero hindi yung focus talaga. Sabi ko, okay naman to. Ano naman to, yung mabilis na <laughs> pera, biglang, oo, kumikita naman ako dito.
Mas mabilis na pera.
Pero,
In short, anong parang pinaka take away mo dun sa slow money tsaka sa fast money?
ano eh, wala talagang ano eh, fast money. Wala talagang easy money. Kasi, lahat ng easy money talaga, mawawala lang ng ano eh.
May easy din na mawawala sa'yo.
Easy din mawawala.
Yeah.
So, kapag pinaghirapan talaga, matagal sa'yo mawawala. Kasi, alam mo kung paano mo kinuha yun eh.
Mismo.
Grabe guys, hanggang ngayon, pag napanood ko yung video nila, talagang tumatayo yung balahibo ko. Kasi, ramdam ko eh. Hindi ako yung ano yung player na na-addict sa sugal ah. Meron kasi akong kakilala, tropa din, hindi ko na babanggitin kung sino. Sobrang addict talaga sa sugal. Hanggang sa umabot na sa punto na lahat ng mga tropa pinag-uutangan niya, kung sino mga kilala doon sa lugar na yon, pinag-uutangan niya. Hanggang sa umipon ng umipon yung utang niya, umabot na sa milyones at pinaghahanap na siya. Yun, hanggang ngayon, nagtatago pa rin. Hindi lang yun ha, sobrang dami ko pang kilala na nalulong din sa online sugal na yan, na from dati sa asensong buhay, lumagapak lang dahil dyan. Walang easy money. Kung meron man, napakabilis mawala yan. Parang ganito lang. Ganyan lang guys. Unlike sa perang pinaghirapan mo, dugot pawis mo talaga, yan talaga ramdam mo siya na ayokong bitawan yung perang to kasi dugot pawis ko yung puhunan ko dito. Sigurado ako marami magagalit sa akin ito sa video na to. Lalong-lalo na mga influencer dyan na nagpo-promote ng mga online sugal. Hindi ko naman kayo nilalahat kasi alam naman natin na sobrang laki talaga yung pera sa sugal. Lalong-lalo na sa inyo kung sino ka man nagpo-promote ng sugal. Hindi ako galit sa'yo. Pero tignan mo naman yung ginawa mo sa pag-promote ng sugal, tignan mo yung mga nasisirang buhay ng tao. Siyempre, pag ina-idolize ka ng tao, papanoorin ka, magtitiwala sa'yo kasi idol ka niya eh. Ngayon, nakita niya, nag-promote ka ng sugal. Uy, idol ko yan, sigurado ko malalalo ako dito. Oo, sabihin natin na sinasabi doon na, oh, para lang to sa may mga budget at sakto yung pera ha. Pag wala kayong pera, huwag niyo pilitin. Oh, okay yon. Pero, Nag-promote ka pa rin ng sugal eh.
Yung initial reaction ko nung nagsabi na sa akin yung kapatid ko, imbis na nagalit ako or binugbog ko siya or nagwala ako or sinisi ko siya sa mga nangyari dun sa business namin, hindi na ako nag-focus sa ganun reaction eh. Mas in-embrace ko yung kapatid ko to eh. Kumbaga, ano pang rason para magalit or saktan siya? Wala naman ako mapapala kung yun yung gagawin ko sa kanya. So, nung sinabi niya yun sa akin, nag-focus na lang ako sa tinanong ko siya, anong gagawin natin susunod? Paano kita matutulungan?
Pero bro, ito lang masasabi ko sa'yo ha. Hindi kita kilala personal at hindi ko kayo kilala personal na magkakapatid. Pero maswerte ka pa rin. Sobrang swerte mo. Bakit? Meron kang mga kapatid na nag-guide sa'yo, tinanggap ka ng buong buo, despite sa mga kamalian mo. Kasi tinaya mo lahat eh. Pinaghirapan nyo, unti-unting nawala lang dahil dyan. Guys, akala ko dati yung mga napapanood ko sa video na mga katuwaan na nakabili ng motor lang dahil sa sugal. Pero dating nakamontero, ngayon nakamotor na lang. Akala ko katuwaan lang yun, pero totoo pala guys, nangyari pa talaga sa totoong buhay. Biruin mo yun guys, yung dating pastime lang, pakape-kape lang, libangan lang, hanggang sa nalulong na siya dyan. Kaya kung ikaw, kung meron ka mang pera, extra pera, huwag mo na ipasok sa sugal. Ibili mo lang ang pangangailangan mo, pangangailangan ng pamilya mo, at least nakikita mo pa. Kaya kung ikaw at nararanasan mo to, tigilan mo na yan. Huwag mo lang ilapit yung sarili mo sa bisyong di makakatulong sa'yo. At sa mga gusto mapanood yung buong kwento nila sir, ilalagay ko yung link ng video nila sa comment section. Panoorin nyo, talagang tatayo balahibo nyo at sobrang dami kayo matututunan dito. Sobrang laking offer kasi talaga yung binibigay pagdating sa sugal na yan. Kaya sa mga influencers dyan na nagpo-promote ng sugal, hindi ako galit sa inyo ha. Tignan nyo na lang to. Basta ako, auto pass ako pagdating sa sugal. Peace.